Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa masaya na nga daw mga kabowler si Giannis sa Bucks ngayon, at ang balita patungkol sa mas uminit nga daw ang pagpunta ni Devin Booker sa G S W. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang masaya na nga daw si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks ngayon. Well, alam naman nga natin mga kabowlers na naging kontrobersyal ang naging sitwasyon ni Giannis Antetokounmpo sa nagdaang free agency, matapos hindi nga ito mga kabowlers naging sang-ayon sa mga ginawang move ng Bucks ng off-season. Bukod pa dyan, nagpahiwatig na rin naman nga ito na gusto na kung sakasakaling may trade nga daw siya sa ibang team ay gusto nga nito, mga kabowlers, na mapunta sa kupunan na magbibigay sa kanya ng opportunity na magkampiyon sa liga. Since hindi pa nga nalalaman kung gaano nag-improve ang lineup ng Bucks ngayon ay naging usap-usapan ang maaring pag-request na ng trade ni Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Ngunit sa kasalukuyang nilalaro ngayon ng Bucks ay muli ngang nabuhayan ang kanyang loob dahil unti, unti nang nakakabalik ang Bucks sa pagiging top contender sa liga. Sa kasalukuyan nga mayroon nga ang Bucks ngayon kartadang four one ang Milwaukee Bucks na nasa ikapang top three sa Eastern Conference na masasabi nating malayong malayo nga ito mga kabowlers sa nakaraan nilang performance ng nagdaang N B A season. Kaya isang magandang balita ito para sa mga Milwaukee Bucks fans. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa mas uminit nga ngayon ang pagpunta ni Devin Booker sa Warriors. Sa ngayon nga po mga kabowlers ay masasabi natin na hindi nga po maganda ang kalagayan ngayon ng Phoenix Suns sa Western Conference. Ang Suns nga po mga kabowlers ay mayroong one four na standing sa Western Conference na nasa ikapang thirteenth spot. Kumbaga halos pangatlo sila, mga kabowlers, mula sa pinakalelayan ng West, kaya talagang hindi nga maganda mga kabowlers ang kanilang sitwasyon ngayon sa liga. Sa pinaka-bagong update nga, ngayon mga kabowlers patungkol kay Devin Booker, literal nga ngayon na hindi na nga daw ito natutuwa sa kalagayan niya sa Phoenix Suns. Naibalita ko naman nga sa inyo na wala na nga pong makakatulong ngayon itong si Devin Booker sa Suns matapos pumayag ito na mag-trade ng mga big names kapalit ang mga baguhang player sa liga na alam nating mas kakailanganin pa nito ng madaming experience upang mahubog pa ito lalo. Sa ngayon nga po ay mas uminit nga ang pagtulak ng mga eksperto kay Devin Booker, lalo pat kinakailangan rin nga ngayon ng Warriors ng at least isang magaling na shooting guard na makakapag-backup kina Stephen Curry at Jimmy Butler. Since gusto nga po ni Devin Booker ng makakatulong para magkampiyon, maari nga siyang lumipat sa G S W upang mas lumakas ang opportunity na magkampiyon. Ano sa tingin nyo mga kabowlers, ay comment nyo na yan sa ibaba.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.